Oh. Ano ba yan? Ang bilis naman. Wala pang isang oras to. Ilang minuto pa lang nakalipas. Ayan, dito na lahat ng mga sasakyan. Ano ba yan? Kawawa naman yung mga tao dun sa baba. Lubog na naman yung bahay dun. Lapitan ko. Okay guys, para maniwala kayo. Ayan. Gabi lang kasi. Ano, sobrang, tingnan mo yung bahay doon. Oh, lubog na, di ba? Lagpas tao na yun. Tapos ito yung garahe namin. Yan, banda. Tapos sa kanila, pumasok na. Pumasok na sa bahay nila. Wala ko. Ba yan? Itong baha na to, nung nakaraang Sabado pa to na lumaki yung baha na pinost ko. Hindi pa nila naiuuwi. Tas, hala, naabutan na naman dyan. Ngayong Lunes. Ano ba yan? Kawawa naman yung mga tao. Grabe. Oh, yun, dito yung mga gamit ng ibang mga nakatira sa baba sa amin. Yung mga ganyan, hindi naman sila nawawalan ng gamit. Sanay na silang iniiwan dito sa street namin. Wala naman nakikialam. Bata pa ako, ganito na to talaga. Ganito na nakasanayan na namin. Pero parang sa ngayon, sobrang bilis niya. Wala pa yatang 30 minutes na ulan eh. Ganyan na. Kawawa naman. Sana tumigil na. Ayan, tumigil ngayon. Sana tumigil na kasi sa Espanya, baha na yan. Paano pa makakauwi yung iba? Stranded.